So hello po teachers, I'm Retch. Gusto kong i-share ngayon how to answer this electronic self-assessment tool or the E-SAT for 3 years na siya, school year 2025 to 2028. Tayong teacher 1, 2, and 3 is beginning towards proficient po. So click start and then authorize nyo lang, click agree kung ino-authorize nyo si DepEd para makita yung inyong mga information. So ito na yung beginning towards proficient teacher demographic profile. Sasagutan mo lang yan kung ano yung mga basic information ninyo. And para hindi nyo makalimutan, pwede nyo ilista yung mga bagay na hindi kayo sigurado katulad ng school ID, ng inyong school type, kung urban or rural. Yan, baka hindi rin ninyo alam ang inyong school size, inyong curricular classification. Siyempre dito yung name ninyo, employee ID, positions, employment status, so and other information na kailangan ninyong i-fill up dito. So of course, yung inyong TIN numbers, lalagay nyo rin dito inyong DepEd email address. After that, yung areas of specialization po ninyo. For example, English, and then ano yung tinuturo nyong subjects ngayon? For example, English, Filipino. So after ninyo sa mga information na next nyo lang, ito po yung ating electronic self-assessment tool o yung E-SAT na. Magtitik na lang tayo dyan ng mga bilog-bilog na yan nakikita nyo. So lahat po yan ititik po natin. After nyan, ganito pong itsura niyan kapag ka napuno natin yon.
So ituturo
Turo ko sa inyo kung papaano ito sinasagutan kasi meron pa rin mga nalilito papaano ba ito nilalagyan.
So balik
Tayo doon sa part na kung saan tayo magtitik. Halimbawa, itong number 1. Dito sa domain 1, 1.1.2, Content Knowledge and Pedagogy, Applied Knowledge of Content within and across Curriculum Teaching Areas. For example, moderate lang ang capable ko dito. So, nag-high ako sa priority for development. So, mataas yung pangailangan ko para matutunan itong domain 1 natin o yung PPST indicator na ito. Tatandaan natin na yung level of capability kapag ka low or moderate lang yung alam natin, dito sa priority of development or for development, kailangan mag-high or very high tayo dito. Ibig sabihin, mas mataas yung pangangailangan natin doon sa indicator na yon.
So
Sa pangalawang indicator, mapapansin nyo, sa level of capability, nag-high po ako dito. Ibig sabihin lang po niyan, capable na po ako sa indicator na to.
ito.
Alam ko siya papaano. So sa priority for development ko, moderate na lang ako o pwede rin akong mag-low.
Another
Another example, punta tayo sa pangatlong indicator. Sabi, ensure the positive use of ICT to facilitate teaching and learning process. Ang sinagot ko po ay very high. Ibig sabihin, capable ako to use ICT para mag-facilitate ng learning and teaching process. So, ang ginawa ko sa priority for development, low na lang ako doon. Ibig sabihin, hindi ko masyadong kailangan ng assistance pagdating dito. Kaya priority for development ko ay low. So, ganun lang kadali mga ma'am and sir kapag ka priority for development, Kung kailangan mo ng assistant dito or tulong, mag-high ka or very high. Pag hindi mo naman kailangan, mag-low ka or moderate. So iyon ha, sa pagkakaunawa ko dahil 3 years na ito, 3 years na rin tayong hindi gagawa ng ganitong plan natin or E-SAT. Kasi good for 3 years na siya, 2025 to 2028. So yun, tatapusin mo yan hanggang domain 7 and wag ka magmadali, talagang himay-himayin mo saan ka ba kailangan talaga ng assistance sa iyong pagtuturo. Ayun po ang purpose ng pagsasagot ng E-SAT. Pag natapos natin yan, ganito po ang magiging itsura niya. Hindi ko na pala na i-screen recorder na ipakita sa inyo yung core behavioral competency.
Niya.
So lalagyan nyo lang po yon ng numbers for 5, 4, 3, 2, 1. 5 ang pinakamataas at 1 ang mababa. Then, pag natapos mo lahat-lahat po iyon, then lalabas po itong IDP or Individual Development Plan. Ito na yung part kung saan nag-tick ka kanina ng mga bilog-bilog, yung strengths or capable ka, at yung mga for development needs o yung mga bagay na kailangan mo pa ng assistance pagdating sa teaching mo.
Plan. O
Ayan, para maalala nyo, balikan natin. Ganito nga po yung itsura nun, ha? Basta kailangan nyo tapusin, ganito ang itsura niya. So, kayo na po maglalagay ng action plan nyo dito. Lagyan nyo ng learning objectives, anong intervention mo.
dito for
Ito lahat yan nakabase. For example, tignan nyo po yung domain 2 ko, yung 2.3.2, yung manage classroom structure to engage learners. Ang nakalagay ko po doon ay high. Dahil naka-high ako sa level of capability, dapat yung development ko naka-low. Yan yung sinasabi ko na pag-isipan nyo mabuti kasi once na okay na dito, hindi mo na siya mababago.
yan
So, uulitin mo lahat mula dun sa simula ng pag-download mo ng file. So, dahil high naman yung capability ko doon, nilagay ko siya sa strengths ko.
file.
Okay po? So, ngayon, saan nanggaling yung mga development needs ko na sagot dito? Babalikan mo lang dun sa kabila. Kung ano yung mga kailangan mo pang ma-develop dito, dapat yung priority for development mo, naka-high ka dito. So, yun, dun lang magbe-base yung iyong action plan para sa development plan mo. Katulad ng sinabi ko kanina, lagyan mo ng objectives mo, intervention mo, anong gagawin mo, timeline mo, maging specific ka dito, at yung mga resources needed. Pwede nyo namang i-screenshot to kung tingin nyo pareho tayo ng strengths at development needs. Pero hindi pwede yung as in kokopyahin nyo kung ano yung IDP ng iba kasi depende pa rin yung magiging sagot nyo rito kung ano yung mga tinik nyo doon sa kabilang part, doon sa summary. So yan, tatapusin mo lang yan. Pwede yung hanggang dito. Pwede mo na rin tong i-screenshot kung tingin mo pareho tayo.
Yo.
Hanggang dito po sa baba. Yung may natira akong isa. So, ito yung core behavioral competencies. Lalagyan nyo rin po dyan. Intervention, yan, timeline, resources. So, yan. Magbe-base ka lang doon sa sinagutan mo sa kabilang part. Ayan, hanggang dito yan sa baba. Screenshot nyo na lang. So, yung leadership competencies pang empty daw po yan. Tapos, etong part na to, wag mo na lang tong sagutan kung hindi mo naman kailangan. Kakatanda ko kasi dito, ito yung mga nagpa-promote lately pero hindi nakahabol. So, kailangan nyo mga ako dito. Pangako na marireach nyo yung kailangang indicator na nagkulang kayo doon sa previous. So, ganun lang kadali magsagot ng E-SAT, ganun lang kung paano malaman ang capability, strength, wag malilito. For more, please subscribe.